Mga kapakners, yung tatay ko, magbabalagwit daw siya ng saging. Yan. Mayabang yan, mamaya nadulas yan. Tingnan natin pag nadulas, bibidyo ko yan. <laughs> Oo, tinalian na ng bagin, oh.
Ito pala yung madalay kanya.
Aba, hatian ito, hatian.
Aba, ito lang akin.
Yan si brother, oh. Mga kapakners, oh. Pupunuin niya daw yung sako, sa kanya yung sako, oh.
Ako na sa akin. Padala ko akin.
Yan yung mga nakuha namin, oh. Isang sako na. Isang sako na, oh. Mga 500 piraso siguro itong kinuha namin.
Ah, balagwit.
6 na puno. Aba. Puno na yan, bro. Tama na yan, hindi matatalian.
Ayan. Mataas ang hari kako sa
Kasi yan yung mustasang gubat, mga kapakners, oh. Sana may makita pa tayo dyan sa daan para ano, may pang-partner.
para masarap.
Ayan, kukuha din. Yan, yung ano, madre kakao tatay, gagawin ko pambakod tuloy.
Yung malit.
Ito malaki, liit lang liit na yan.
Nasaan?
Ito sa kanan.
Ako hindi niyan. Yung gulping bigat.
<laughs> Alay ko, kaya mo.
Yan na lang, dala-dala ko kaya.
Ako magdadala. Dali na.
Yun na, kahit naman maliit yan.
Saan? Ay, may ito, gusto pa yung maliit eh. Baka hindi mabuhay, matutumba lang yung aking bakod.
Nabubuhay nga yung dadaliri.
Sige. Kuha. Dalawa kuhain mo, tig-isa tayo.
Ati.
Ayan na sa may itak mo yan. Ayan mga kapakners, oh, yung nasa pagitan. Ano yung tawag dyan? Madre Cacao. Ano tawag niyan sa iba, tatay?
Father kakao.
<laughs> Father Cacao daw sa iba. <laughs> Loko.
Ay, madre dito eh.
Oh.
Madre kakao dito sa Nabat, sa iba. Padre kakao. Father kakao.
Bilisan mo, tayo ialarga na. Oh, binutasan na, oh, para ng kopra.
Parang hindi lumabot.
Aba, walang kapares yung isa.
Wala. Taga pa na isa.
Kuha pa tayo ng isang buwig. Isang puno pa mga kapakners at walang pares.
Tama na. Yung niyog ng
Ay, oo nga, yung niyog na lang ipapares natin doon sa ilog. Maraming niyog doon.
Yan.
Ito pala na ba'y alagaw ay?
Ayawan sa iyo. Tinuturo ko sa iyo man din kay itong madre kakao kung ano diyan ka nagpunta.
Ito na may natubo din.
Ay hala. At ang iyo may pambugaw sa hanip.
Ha?
Pambugaw sa hanip. Ah, sa lamok.
Oo.
Saan ilalagay itong kawit?
Iwanan mo na yan.